Papalitan ko na.
Sige pa, sige pa.
<laughs> Atak.
<laughs>
<laughs> Anak, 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 anak. Ang laki na braso mo, anak. Hindi na magkasya to. Oh. Dali, tatanggalin. Oh.
Para kang si Petit ah. <laughs>
Pitit. Pinagpapawisan, bi. Punasan natin. Punasan mo nga. Yung likod. Saka yung ulo.
No.
Bubuhatin ko. Polvo. Di mo pupolvo yung likod.
Hindi na.
Ang init kasi, oh. Kahit ako pinagpapawisan. Sindihan mo na.
Hindi kaya malamig.
Hindi. Ang init eh.
Ay, tinakpan na may mukha. Ano ba yan?
Pa. Ah.